Unang-una, nais ko pong magpasalamat sa ating butihing Mayor, Mayor Cristy Angeles. Sa lahat po ng ibinaba ninyong proyekto dito sa aming barangay, maraming maraming salamat po. Sana ay lalo ka pa pong pagpalain ng ating Panginoong Diyos. Thank you so much, Mayora.
Mula po sa Barangay San Sebastian, maraming maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles.